Natapos ni Kizaru ang sayaw ni Nika at sa mga mata ng fans, para bang isiniwalat niya ang tunay niyang pagkatao bilang lihim na kakampi ng kalayaan. Noong iniligtas pa lang ni Rayleigh si Luffy dati, may dugo na sa binti ni Kizaru. Pero kahit ganon, hindi pa rin siya umatake. Marami ang nagbibiro na pagkatapos ng insidente sa Sabaody Archipelago, tinawagan pa raw ni Kizaru si Rayleigh at sinabon ng ilang beses. Matagal nang hinala ng mga tagahanga na si Kizaru ay hindi talaga kaaway ni Luffy. Kaya nga tinawag siyang pangalawang tiyuhin. Habang lumalalim ang kwento, mas lumilinaw na may ibang panig si Kizaru. Una, sumayaw siya ng Nika Dance. Isang matapang na kilos, lalo na't malapit siya kay Saint Saturn, na galit na galit sa kahit anong may kaugnayan kay Nika. Kilala si Saint Saturn sa pagiging walang awa sa mga senyales ng kalayaan. Kaya imposibleng hindi alam ni Kizaru ang kahulugan ng sayaw. Kung isa siyang tapat na tagasunod, bakit niya ito ginawa? Tapos, sa laban nila ni Luffy, halatang hindi niya ginamit ang buong lakas niya. Nang naging Nika si Luffy, nagulat pa siya. Parang hindi niya inaasahan na ito pala ang tumalo kay Kaido. Sa mga sinasabi niya, parang hinihintay pa niya talaga ang paglabas ni Nika. Pagkatapos ng laban, humiga lang siya, kumakain ng biskwit. Pagdating ni Saint Saturn, sinabi lang niya na ginawa na niya ang lahat. Pero hindi kumbinsido si Saturn. Kitang-kita na hindi todo si Kizaru. Sa huli, palihim pa siyang nagdala ng pagkain kay Luffy. Ayon kay Oda, ginawa niya ito sa bilis ng liwanag. Parang sinasabi na rin na siya mismo ang tumulong kay Luffy. Matagal na ring halata, hindi niya talaga matagpuan ang tinatawag na katarungan sa loob ng Navy. Base sa edad ni Kizaru at Monkey D. Dragon, malamang na nagkakilala na sila noon, habang parehong nasa Navy. Sa mga admiral, si Akainu lang ang naniniwala sa absolutong katarungan. Sina Aokiji at Kizaru, iba ang pananaw. Dahil dating Navy rin si Dragon, malamang may mga naging kaalyado siyang may kaparehong prinsipyo. At baka isa si Kizaru sa kanila. Yung asal ni Kizaru na parang walang pakialam. Posibleng paraan lang yon para itago ang tunay niyang panig. Sa Marineford War, oo, ginamit niya ang bilis niya. Pero pansin mo, bihira siyang tumama. Kahit sa Sabaody Archipelago, nung sinipa niya ang mga supernova, halos lahat tumatama. Pero pagdating kay Luffy, kahit naitaas na niya ang mahabang binti niya, hindi niya itinuloy ang sipa. Kaya nga biro ng fans, nakataas na ang binti, dumating lang si Rayleigh. Baka nga totoo ang sinasabi ng iba. Ilang taon ang liwanag ng Navy si Kizaru, pero sa totoo lang, isa siyang lihim na tagapagtanggol ng kalayaan. At nung hindi agad dumating si Rayleigh, baka nga tinawagan pa talaga siya ni Kizaru para pagalitan.